Alas 10, pero sabi ko kagabi, baka mapuyat tayo, alas 12 na tayo nasakay. Hatid tayo ni Ira. Sana ganito na lang. Wala namang bagyo na yata, ano? Ano?
Lalampas pa lang.
Ay, so yun. Batangas na po tayo ngayon. Bukas ang flight. Kasi nakakatakot bukas kung sumama ang panahon. Hello. Kami mamaya pang alas 12 ang sakay. Papunta na po kami ng Batangas ngayon. At bukas na kami pa Maynila. Ngayon maraming mga nagsasabi, maraming tumawag kasama ng Mrs. and Dexter na huwag na raw kaming tumuloy kasi daw walang biyahe. Eh ayos naman ang panahon. Although makulimlim, wala namang ulan, walang malakas na hangin. So, although worried ako, ay parang hindi pa rin ako makapaniwala. Wala namang makontak agad-agad sa Facebook. So, si Ira nagtatanong na ngayon sa panambar ko, pero wala pa rin sagot. So, malalaman natin ngayon. Pupunta na kami doon umaga ngayon para ma-check agad. Okay? So, sana naman ay meron kasi bukas na po yung flight natin. Kasi ako kahapon pa ako pinapaalis. Kung walang biyahe talaga ay talagang masasabunutan ko yung sarili ko. Kasi kahapon pa ako pinapaalis ni Ira. Actually, dumating siya ron sa bahay ng bago mag alas 10 ng umaga because akala niya bukas na pala ako aalis. So, siya na lang yung nag-impa-impake ng mga dadalhin ko. Nagbalot-balot ng mga tuyo-tuyo. Nagdala tayong ilan. Tapos sabi rin ng kapatid ko sa Batangas, Ate Chrissy, umalis ka na at mahirap yung one day. Si Meldy rin sa Japan, lumarga ka na. Ang tigas ng ulo ko. Sa totoo lang. Tapos sabi ko kay Dexter, eh, wag nga munang aalisin paghatid sa akin sa Maynila. Kasi siyempre, alam niyo naman ang sitwasyon ko, di ba? Yung labis ng dalawa. O gawin na natin isang araw because 21 ang dating ko sa Japan. So hindi ko nakwenta ng, alam niyo na yan, di ba? Yung hindi ko nakwenta ng per araw. So, yung iniisip ko na 30 days na isang buwan ay 31 pala. So malalaman kung i-hold ba ako doon or mag-extend na lang or what, kung papayagan ba ako na gano'n o bababalikan ng mga gano'n. So medyo suspenseful ang ating pag-alis ngayon and a little bit scary. Diyos ko, sana may biyahe. <coughs> May ubo pa tayo. <coughs> Excuse me.
Ay, nako, inabot pa kami. Ayun, ay, hindi makita yan. Abot kaya tayo sa pier? Ah, pabalik pa, pag gasolina. Yan. Sobrang tolero na natin. Wala pa tayong gasolina. Pag inabot tayo dito sa pier, ay, hirap. Taranta kasi. Ay, nako. Eto na kaya? Stranded kaya yan? Katakot naman. Doon sa dulong-dulong doon ngayon ang entrada. Diyos ko, gasolina, wag mo muna kami ititiri ka, ha?
Walang mga barko eh.
Hindi, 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 doon sa dulo.
Oo, oo nga.
Hindi, sa gwardiya pa lang, malalaman na natin. Ayan. Diyos ko. Oh, Diyos ko. Sana meron.
<clears throat> Sorry, eh. May biyahe?
Ay, po.
May biyahe? Kailan?
Pag nawala pong signal ng barko, ay ng bagyo.
Diyos ko po.
Bukas kaya meron? Baka meron na, no?
Ko na eh.
Para pwede kayo magtanong dito sa oh, yung hotline.
Ay, oo nga pala, yun. Oo. Dahil pihit lang ako.
Saan daw, saan daw?
Ayan, pipicture mo yan, oh.
Ha?
Yan.
Alam na yan, ah, hotline.
Opo, para pwede niyong malaman kung kailan
Kung may biyahe na, oo.
Okay, okay. Salamat, Toy. Ayun, oh.
Wala pati mga barko nakadaong.
Saka walang barko eh.
Oh, wari kayo bukas meron na yan. Morning na morning.
Sana, Diyos ko. Kasi abot pa kami kapag nagkaroon ng biyahe ng alas 8 ng umaga o kahit alas 12, abot pa rin ako sa ay, hindi na.
Airport. Abot, diretso lang tayo. Hindi na tayo bababa ng Batangas.
Alas 7 kasi dapat na doon ako ng mga 4 or 5.
Ha?
Mahirap kung alas 12 tayo sa barko, alas 2:30 ang dating sa ano. So dapat magkabiyahe ng alas 8 ng umaga, alas 9.
Yun nga. Diretso na yan, wala nang ano ng Batangas. Hindi na tayo bababa ng Batangas.
Ha?
Malilate ka ang bababa pa tayo ng Batangas bukas. Diretso yun.
So siguro marami na ulit stranded dito. Tingnan natin. Ay, marami na nga. Yun.
Nag-brown out pa. Ala. Sus ko po. Mindoro, Mindoro, Mindoro. Lagi na binabagyo, lagi na binabaha, lagi pang may brown out. Hindi maaaring zero sa isang buwan. Ay nako, nag-e-edit tayo kasi gusto ko maki-edit hanggang tayo stranded pa. Tapos habang nag-e-edit tayo, marami tayong mga natatanggap na mga messages na baka daw open ang Puerto Galera bukas ng alas 6. So kinakailangan pa natin umakyat ng bundok at bumaba sa katubigan, <laughs> sa baybayin ng Puerto Galera para doon sumakay. First time ko in case na makakasakay ng barko from there going to Batangas. So bagamat may konting excitement dahil first time, gano'n naman lagi yung first time, ay andun pa rin ang pag-aalala na para mamaya kung matagal pala yun, na doble ng bilis ito sa Calapan, Batangas. Or baka mamaya pagpunta namin doon, biglang wala, tapos biglang magbukas naman sa Calapan. Ay, ang layo, 1 hour and a half ang biyahe ulit. Bulubundukin pa. So, yun, marami tayong mga pinag-aalala. And yun, just praying na sana malusot na natin to. Na sana ay makapunta tayo ng Japan ng maayos. Yun, sa kapangyarihan siyempre ng ating Panginoong Diyos, ay sana matuloy tayo. <laughs> Sana mawala na yung bagyo. Ay, nako. Pahinga natin ang isip natin.
Hello, mate, may barko na? Ah, wala pa, mga... Ah, siya, sige, sige.
Boss, drop lang, drop! Drop lang, are.
Sasakay ako ah. May barko na ba, Inay? May barko na?
Starlight po.
Okay. Yung kakasya lahat ng stranded na pasahero sa isang barko.
Loaded.
Kuya, tabi mo din eh, din eh.
Ay, pero tahimik eh, oh. Inuuna ito.
Kasi ito po yung sinusunod na queuing po.
Kaya, so unahin, paalisin muna yung mga yon.
Opo, kahapon pa karamihan po sa kanila. Sir, dito muna po. Ma'am,
Unahin pala yon. So, wala pa kasiguraduhan anong oras na.
Pag hindi kami nakasakay ng nitong 8 or 10, hindi na ako makakaabot sa airport. So ilagay na natin ang ating load. Ay, ang dami pa nito. Ayan ang kondisyon ngayon dito. Maganda na. Maganda na yung tawag dito, panahon. Ang problema para kung wala iisa. Wala akong ano, kung makakaalis, edi yun ang gusto ng Panginoon. Kung hindi naman, edi we can go there anytime. Thank you.
Conductor and a very Robatology. Please help us, especially the warm minded. Please protect us from accident.
Ang ganda-ganda ng dagat. Kalmado. Walang malalaking alon. Napakaganda ng panahon. Maraming maraming salamat, Panginoong Diyos, at binigyan mo ako ng ganitong weather para matuloy ang biyahe papuntang, kung hindi man diretsong Japan, ay matuloy ang biyahe natin papuntang Maynila hanggang airport. Sana po, Lord, ay malusutan ko ang lahat ng hurdles ng aking bawat biyahe mula dito hanggang sa NAIA at sana hanggang Japan. Sana po maging maayos ang lahat. Please bless, guide, and protect me and my whole family today and every day, Lord. Ah, tama, oo. Ah, yung maleta namin nandito. Yun. Okay. Ah. Tama.
Taranta. Okay.
Dito na tayo tayo.